So ayan mga kaswerte, ayan. So nandito kami sa garden ng aking kapatid dahil tapos na po ang winter at spring na po. At tignan nyo naman po yung weather, ayan, sobrang init na pero malamig pa rin. Kaya ganito po yung aming get lalo, ayan. So naka-jacket kami niyan kasi malamig po yung simoy ng hangin pero kahit mainit, ayan. So nagpapatulong na siya kasi uuwi na ako bukas. So I've been here for how many days? Ayan, so eto, marami kaming gagawin. Ito, yung garden niya kasi mag, magtatanim na siya ng mga gulay-gulay.
Release.
Ayan, so, ayan, tapos, ito nga po pala yung kanyang pinapagawa sa akin.
Kasi hindi ko maano yan.
Hindi raw kasi siya makaakyat doon kasi injured yung kanyang siko. So, <laughs> paano ko kaya yan aakyatin? Sa bubong talaga yan siya. Kasi yung rose niya, yung climbing rose niya, umakyat na doon sa may bubong. So, ang gagawin ko yan, aakyatin ko yan siya dyan. Gagamit ako ng ladder. Tapos, ititrim ko po yung climbing rose niya para po, uh, mag-ano na naman ulit yung kanyang passion fruit. Kasi may passion fruit po yan siya dyan. Uh, sobrang dami niya yan kung mamunga itong passion fruit niya. Kung nakikita nyo mga kaswerte, sobrang dami niyang mga halaman po. Ayan, ito yung mga kanyang mga succulents. Ayan. Kaya po yung kanyang YouTube channel din po ay Succulents with Me. And ayun, pakipalo po siya kasi vlogger din po yan siya. Ayan, tignan nyo yung kanyang mga halaman. Sobrang dami kasi ito din po is maliit lang po yan siya. Konting halaman lang po yan siya. Tapos dahil green thumb po kami, ayan, naparami niya po yung kanyang mga succulents saka yung mga Uh, iba pa. Mga cactuses, ayan. So, ayan, dito ang dami. Ang gaganda po nga yan yung mga kanyang mga uh, halaman. O, ayan. Ito yung kanyang hanging succulents. Ayan, ang dami. Sobrang dami naming gagawin. Ayan, so dahil uuwi na ako bukas, ito yung aming gagawin. Magbubunot kami ng mga damo-damo. Tapos yung mga mabubunot namin, tatanggalin namin yung roots, yung leaves lang ang kukunin kasi gagawin niyang compost. Ayan, so ito. As you can see, ayan, ang dami-dami niyang halaman. Ayan, sobrang cute. Ang dami-dami. Ayan siya. Sobrang dami niyang halaman. Ayan, ang ganda-ganda. Last time na po na pumunta ako dito, tinulungan ko siyang mag-set up po ng kanyang garden. Ayan, so nag nilagay po namin ito. Ayun. <laughs> Sabi niya nagpapatulong siya pero nandito ako nagba-vlog po dito. <laughs> Ayan. So, ayan po dito yun. Oh, tingnan nyo guys.
Ito yung mga container po niya sa water. Ayan. Hindi niya po yan tinatapon. Nilalagay niya po dyan yung kanyang mga halaman para hindi na po siya yan bumili ng uh, ng flowering, ano, ang tawag nito, yung tawag nito, yung pots. Hindi na yan siya bibili ng pots. Tapos ito po, bawang po yan siya. Tinanim po niya yan noong last uh, couple of months ago. Win, ah, nung winter daw. Ayun, napasigaw yung <laughs> ate ko doon. Sabi niya, win, nung winter, ayan. Nagtanim po yan siya ng bawang. Nagtatanim po yan siya ng bawang. Nagtatanim po yan siya ng sibuyas. Mayroon din po yan siyang gabi. Pero dito po sa part po nito, wala na po yan siya tanim kasi nga po, nag-winter po. Uh, namamatay po yung, ano, napo-froze po yung mga halaman. So, ito, tatanggalin namin yan. Lilinisin namin to. Ang dami, oh. Ito, lilinisin niya yan siya. Tapos, magtatanim po yan siya dyan ng spinach, kamatis, at kung ano-ano pa. Ito, dito. Sobrang dami. Ayan siya, mahilig po yan siya magtanim kagaya ko. Ayan, so, ayan, so tulungan na po natin siya. <laughs> Ewan kung sabi niya anong ginagawa mo dyan. <laughs> Ito yan siya. Ayan, sobrang hilig po niya yan mag, ano, magtanim. Kasi nga po, nung umuwi ako ng Pinas, pin, uh, ang ginawa niya dito, yung mga tanim niyang upo, saka ampalaya, kung ano-ano pa, uh, binold niya ng, ng konti, tapos nilagay na niya sa freezer. At saka nung bumalik ako dito sa Australia, ayun, pinangahakot ko yung mga naka-froze na kanyang vegetables, ayan. <laughs> So dito kasi, ano lang, diskarte lang ang kailangan para makatipid, di ba ate?
Oo.
Oh, kasi syempre, kung maging wais po tayo sa ating pamumuhay, nakaka-save po tayo ng marami. Lalong-lalo na kapag tayo ay mahilig mag, uh, kumain ng gulay. As in, talagang kami po ay sobrang hilig po namin kumain ng gulay. Kaya, ayan, mahilig din po kami magtanim. Ayan, so, kapag nasa abroad ka, pwede rin naman pong, or kahit nasa Pinas ka, ganito ang gawin mo sa inyong bakuran. Nako, siguradong libre yung iyong uulamin sa araw-araw.
Fresh pa.
Ah, fresh pa. Ako din po, nung nasa Pinas po ako, ganun po yung aking ginawa. Ayan, may garden din po ako doon. So, libre po. Kahit sabi nila, malagubat na po yung aking, malagubat na po yung aking bahay, yung aking bakuran. Pero at least, libre po yung aking pang-araw-araw na ulam at presko pa. At kapag, at kapag uh, maraming bungay po yung aking malunggay, pinamimigay ko lang. Tapos sabi nila mga kapitbahay, sabi niya, pahingi po ng malunggay. Sabi ko, oh yan, sige, kunin nyo lang. May mga kalamansi, may mga prutas din po ako doon. May, may mulberry, ginagawa kong pa, ginagawa kong uh, juice or anything that you can do it with mulberry fruits. Ayan. So may mga bayabas, may mga tamarind din po ako. Ayan. So sobrang hilig po namin talagang magtanim. Ayan. So nakagisnan po namin na magtanim. So, ayan. So, sabi ng kapatid ko, tapos na ako, hindi ka pa dyan tapos. Ayan. So, thank you for watching mga kaswerte. And don't forget to hit the notification bell for more videos. And please like and share. And thank you so much. Bye!